Hi mga kaaswang! Welcome to my vlog! Kamusta kayo guys? Tara, samahan nyo ko, hanap tayo ng buntis para sa mukbang. <laughs> May nakita ako dyan guys, malaki na yung tiyan. Mukhang busog tayo ngayon. Hintay lang ako konti tapos puntahan natin. Lalaki pala na mataba at long hair. Hinahabol ako ng itak. Pisting yawa yan. Like, share, and subscribe. Ay mga kaaswang, buti nakatakas nyo sa tabatsoy na yon. Umorder na lang ako ng atay sa Grab. Parating na siguro yon. Sakto, gutom na ko. Dumating na yung atay. Sa wakas, makakakain na tayo. Salamat sa pag-deliver. Hi ka naman sa vlog, ate. Sarap nito guys. May kakaibang lasa. Parang may tapang at sipa. Tara, kain tayo. Walang iya. Atay ng lasinggo ata yung nakain ko. Nalasing ako mga kaaswang. Naaalala ko tuloy yung ex ko. Pinagpalit ako sa tikba lang. Ang sakit. Nahimasmasan ako guys. Mag-ready na ako pumasok sa trabaho. Barangay tanod yung trabahong pinasok ko para hindi ako pagsuspetsahan. Huwag na lang kayo maingay. Like, share, and subscribe!